Ang halaman bago yan yumabong at magkaroon ng maraming bunga, nagsisimula yan sa buto. Kapag itinanim ang buto, sisibol yan, mag-germinate. Lalaki na hanggang sa mamunga, hanggang sa mahinog at maging mature. Kapag naging mature na ang bunga, mayroon uling magandang buto yan na pwede na muling itanim. Kaya nagpapatuloy yung buhay ng halaman at dumadami. Yan ang life cycle ng mga halaman. Nagsisimula siya sa buto hanggang sa tumubo, hanggang mamunga at magkaroon ng mature na bunga. At dun sa mature na bunga na yun, meron siyang buto na pwede uling itanim. Kaya nagpapatuloy yung buhay ng halaman at dumadami. Ganun din po sa buhay ng Kristiyano, meron din po siyang life cycle. Kaya nagpapatuloy yung buhay Kristiyano at lumalago. Kung sa halaman nagsisimula siya sa buto hanggang sa tumubo at mamunga, hanggang sa maging mature yung bunga niya. Sa mga Kristiyano naman po, tingnan natin sa Bible. Hanapin natin sa kanyang salita na makikita natin dito sa John fifteen sixteen. At ganito ang mabasa natin sa John fifteen sixteen. Humayo, mamunga at manatili ang bunga. Yan lang po ang life cycle ng mga Kristiyano para magpatuloy ang gawain ng Diyos at lumago. Humayo, mamunga at manatili ang bunga. Kung sa halaman buto ang itinatanim, sa mga Kristiyano naman yung salita ng Diyos. Paano ba natin i-apply sa buhay natin mga Kristiyano yung humayo, mamunga at manatili ang bunga?
Dito sa humayo, ito yung yugto ng buhay ng isang Kristiyano na merong taong lumalapit sa inyo para ipakilala si Kristo. Evangelism po ang tawag dyan. Ang pag-iebanghelyo kasi nakadepende yan kung anong paraan gagamitin niya at kung ano rin yung relasyon niya sa taong pinapahayagan niya ng salita ng Diyos.
Maaari kasing kapamilya mo siya. Pwede yung asawa, anak, magulang, kapatid at ibang kamag-anak. Maaari din naman kaibigan mo siya, kapitbahay o katrabaho. Hanggang isang Kristiyano pinapakilala pa lang si Kristo. Yan ang stage na humayo. Kung baga sa panliligaw, sinusuyo pa lang sila, nililigawan pa lang.
Kailan naman tayo nagiging bunga? Kapag nakilala ng isang tao si Kristo at tinanggap niya si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas, bunga na siya.
Kadalasan yung ganitong stage ng buhay Kristiyano, sila na yung mga Kristiyanong laging dumadalo sa simbahan. Meron pang dalang tithes yan at offering. Tapos umattend na rin sila sa mga discipleship training, saka mga leadership training. Member na rin sila ng iba't ibang klase ng ministry, tulad ng music ministry o dance ministry. Sila rin yung mga usherette, naglilinis sa loob ng simbahan, sila rin yung mga yon. May mga churches din naman na nasa stage pa lang sila na mamunga. Ginagawa na silang cell leader. Kaya nagtuturo na rin sila ng salita ng Diyos. Yung iba nga nasa yugto pa lang sila ng buhay nila na mamunga. Ginagawa na silang pastor. Meron ding mga Kristiyano na kahit graduate ng Bible school, maaaring bunga pa lang sila.
Paano naman ang yugto ng buhay ng isang Kristiyano na manatili ang bunga?
Dahil nga po ang kahulugan ng salitang manatili ang bunga, yung pong bungang mature na, na meron siyang malusog na buto na kapag itinanim mo, sisibol uli. At magkakaroon ng bunga hanggang yung bunga yun maging mature uli. At magkakaroon naman ng malusog na buto. Ganoon din naman sa pagiging Kristiyano, kapag ang isang Kristiyano meron siyang naakay at yung naakay niya naging bunga at naging mature.
Ganun po yung Kristiyanong manatili ang bunga o mature ng Kristiyano.
Kaya po ang isang Kristiyano hanggang wala siyang naakay at yung naakay niya naging bunga at nanatili yung kanyang bunga, o mature ng Kristiyano, hindi pa rin natin masasabi yan na mature ng Kristiyano.
Yan po ang life cycle ng Kristiyano. Humayo, mamunga at manatili ang bunga. Ang humayo, ito yung yugto ng buhay ng isang Kristiyano na ipinapahayag pa lang sa kanya yung salita ng Diyos.
Ang mamunga naman,
Ito naman ang yugto ng buhay ng isang Kristiyano na nakilala niya si Kristo at tinanggap niya si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Ang yugto naman ng buhay ng isang Kristiyano na manatili ang bunga o mature ng Kristiyano,
yung Kristiyanong merong naakay at yung naakay niya naging bunga.
hanggang maging mature din yung Kristiyano yun at meron ding maakay para magpatuloy yung gawain ng Diyos. Kasi pag wala nang naakay na Kristiyano o wala nang sumibol na Kristiyano, mapuputol na yung cycle ng Kristiyano kapag wala nang sumibol na bagong Kristiyano.
Kaya titigil na ang gawain ng Diyos at hindi nalaganap ang kanyang pag-ibig.
Kaya sikapin natin na patuloy natin magawa yung pinapagawa sa atin ng Panginoon bilang pinili, na humayo, mamunga at manatili ang bunga para magpatuloy ang kanyang gawain at mapalaganap ang kanyang salita.